Ah, ito yung ano.
Oo.
Sige. Eh, akin na muna i-explain ko. Asan yung x-ray nyo?
Nasa labas.
Pakikuha nga, sir. Ito yung ano. Tinanggap ko na eh. Wala silang paano. Malayo kasi. Eh, gusto ko talagang malunasan yung ano eh. Ngayon, anong nangyari sa'yo, sir? Kwento mo nga, sir.
Bali, ano sir, sumakay ako sa motor.
Mm.
Eh, dumiretso ako sa kanal.
Ikaw ang driver.
Ako, diretso yung motor pati ako doon.
Ikaw ang driver.
Paghulog sa kanal, medyo konti lang
Lasing po kayo noon? Hindi. Nakainom. Dumire-diretso kayo sa kanal.
diretso sa kanal. Tapos hanggang doon na lang, nakasakay ako doon. Pag inangat ako, pag ano ko doon, inahon ako, yun na.
Nung inahon ka,
Uh, ito na naramdaman ko. Patay.
lumis, no?
Luminis.
Ito kasi, oh, putol yung ano ni sir. Ayan, oh. Kung makikita nyo, ayan, bangal, oh. Ayan, oh. Ang laki ng biyak, oh. Ang laki ng biyak. Hmm. Maliwanag. Ayan, biyak. Pero to, sir, ang gagawin natin dito, pakakapitin natin to. Tapos, mga three months, okay naman yung ano eh. Okay naman yung ano. Yan. Siguro, sure na natin, mga apat na buwan. Apat na buwan. Kailan ka na disgrasya?
August seven.
Ito lang?
Oh.
O yan, mura pa yan. Sige, higa kayo. Ay, dapa kayo.
Tapos ito, ito uh, <clears throat> medyo pag ano, uminom ako ng pan, hindi ko ma- hindi maano.
Hindi nyo maano, hindi ah.
Pero ito ito ta- ito talaga ang kuan, punta ko.
Huwag, huwag yung, huwag yung diinan. Huwag yung munang diinan. Mamaya ako. Sige, upo, sige, upo lang kayo dyan. Didikit din yan. Putol lang eh. Mga tatlong buwan o apat na buwan, didikit na yan. Maximum na yan. Ito, hindi, hindi nyo rin maangat.
Mga uh, kaso kung minsan walang parang may na ano dito na ugat.
Kaso walang lakas. Parang may umiipit na nagpapawala ng lakas sa inyo.
Oo, wala nang lakas.
Roy, mag-ready ka ng karton, Roy. Ikakas natin yung ano. Dapat yan kayo nakakas eh. Hindi kayo sinabihan nung ano? Ooperahan yan eh. Hindi kayo sinabihan?
Eh, hindi ako nagpa-doktor, basta nagpa-x-ray na lang po ako.
Oh, ano sabi sa'yo sa x-ray?
Eh, yun na lang basta binigay. Eh, wala, wala na kasi na, nanonood ako sa vlog niyo, Master.
Wala nang, wala nang evaluation, wala nang ano. <laughs>
Nagtiwala na lang po ako sa, sa inyo.
Ayan nyo. Ibibigay ko yung best ko dahil nagtiwala kayo sa akin. Kahit fracture yan, gagawa natin ng paraan para... Hmm. Ang problema nga lang dyan, talagang maghihintay tayo ng healing yan.
Okay.
Kasi, basag talaga eh.
Okay, asan yung mga bandage natin? Higa ka, tay.
Ito.
Oo. Dali ah. Ito yung cast namin dito. Carton cast. Kunin mo yung dalawang panero. Hindi, upload. Sorry. Anong po muna ng akin na yung pao. Dito, oh. Ito, putol tun dito. Yan yung nandito. Putol yan. Okay. Pero gagaling din yan. Kailangan lang patingin ulit yung, sir, patingin ulit yung fracture.
Pero yung ano niya, master, yung pag, pa, ano yung pa,
Di ba lumisag?
oo.
Uy. Dukutin mo to rito. Ayun sa ilalim pa. Ayan.
Sige, hawak ko na.
Kailangan lang yung madiinan, sir. Baka bumalik.
Huwag muna kayong umasa na wala, uh, hindi pa na mawawala kagad yung sakit ha. Bagong-bago pa yan. Ngayon lang August kayo na disgrasya. Mawawala pa yung sakit niyan mga isang buwan at kalahati. Pero, putol pa rin yun. Mga three months, healed na yun. Kaya ako nilagyan ng karton, para kung maano man kayo, matabig, hindi direct kagad na maiuusog yung ano nyo. Lalo rin sa ilalim. Kaya ako kinapalan dun sa ilalim. Para maitulak niya yung ano. Maitulak niya yung pagkabiyak. Gagaling din yan. Tatlong buwan, full healed na yan. Tapos kailangan nyo lang muna magpahinga, isang buwan pa. Para maximum na. Hindi ko pa pwedeng hatakin to, tay. Alam mo bakit? Hiwalay pa eh. Pag hinata ko yun, mauusog lang yun. Eh, sakto naman yung pagkabiyak niya eh. Kung biyak niya, nakababa lang ng konti. Pag hinata ko, mauusog lalong pababa. Tsaka ako hahatakin yan, mga four months. Balikan nyo ako four months. Kaya kung hindi ko, eto naman, kaya kung hindi tinamaan yung joint, hindi naman damay. Makapaglakad kayo yan. Palagi nyo gaganunin ha. Di ba nakasaklay kayo? Nakasaklay kayo, di ba? Pag nakapahinga kayo ganyan, ganyan, ganyan ninyo. Huwag nyo muna i-totally idiin ha. Ganyan, pag naka, oh, ganyan, ganyan nyo lang. Ha, palagi nyo gagalawin yan, mahalaga yan ha. Kaya ako hindi ko pinaabutan ng kas, ng ano, karton, para may tutupi nyo.
Oo.
Kasi kung, tu-, kung ikakas ko yung buong ano, likod, ay yung ano, buong tupian, di nakaganto lang kayo. Pag tumagal kasi, talagang mahirapan tayo mag-therapy. Sa susunod na apat na buwan, basta palagi nyo lang ano, palagi nyo lang lalaruin kung hanggang saan ang kaya nyo, ha?
Oo, master.
Tapos haplos-haplosin nyo lang ng pau. Yun lang muna. Tapos ibalik mo yung benda na yan. Ipabenda mo. Tingnan nyo kung paano tinanggal. Reviewin nyo yan, sir, ha? Tingnan nyo kung paano tinanggal. Tapos pag maglalakad, tama lang muna nakaganito kayo. Tama lang muna naka ano kayo. Okay? August seven, kailan lang, dalawang linggo pa lang. Murang-mura pa yan. Kailangan yan, tumagal ng three months. Yung basag na yun, sa tulong nung nagko-compress sa ilalim, yung mga karton na yun, itutulak niya dahan-dahan. Tapos mag-take kayo dyan ng mga vitamin sa buto para mabilis. Tapos after four months, pitikin ko na yan. Okay? Okay, upo kayo. Gumala. Putol yung buto nyo. Pinakita ko na sa inyo.
Para mabilis kayong gumaling. Tapos pinakamabilis, mag-take kayo ng mga vitamin sa buto, ha? B-complex. Ay, B twelve. Basta mga bone vitamins. Para mas mabilis mag-recover. Mm. Mm. Rip. Mm.
Mayroon konti dito.
Dito. Roy, pahingang ano, pau.
Pati nga yung anak ko na ano sa kuan, sa bus. Medyo <laughs>
Disgrasya ka sa bus?
Oo.
Ano nangyari sa'yo?
nasa
Pa pauwi na ng kuwan, Calauan, pauwi na ng probinsya.
Nalaglag ka sa bus?
hindi may subal
Hindi. Sa kuwan lang tumama.
Kala ko kung ito lang.
Nagmotor pa yan pero may, may lumalagotok dun sa tuhod niya.
Kaya nga, sagot ng ano yan, dapat yan pina-x-ray nyo. Kasi, ito bakal. Ito yung tuhod mo. Nagulat yan eh, oh. Para bang tinuhod mo yung bakal, siyempre magugulat ka, uusog eh. Yung impact ng sargo nung semplang, ay nung bangga nung ano.
Bus.
Mm.
Okay na siguro, master, pero mayroon pa.
Meron pa?
Pero oo, yung kuwan na lang dito.
Masakit pa? Unti na lang.
Konti na lang.
O yun. Hayaan lang mo makapahinga, baka kasama yan sa lalamog din. Tapos yan tayo, eh, relax, relax nyo muna. Yung bilin ko ha. Gan- Ganun, ganun nyo nga.
Oo, master. Kaya naman, master.
Yan, yan. Palagi nyo tutupin.
Kaya pang kaya pang gano'n.
Wag, wag, wag yung ganunin. Kasi nga basag. Magdudugo yung loob niya, may tulis yung buto. Tatama yun sa mga tissue dun.
Oo.
Hayaan nyo lang muna makarelax, okay? O, sige. Ano kayo?